Etong si Harry Roque, ano, kung makapanlait, kung makapanira rin ng kampo ni Attorney Leni Robredo para lang manalo yung kanyang manok na si Marcos Junior Ano ho? Um, kamakailan ay inamin na nabudol. So uulitin natin, ha, yung isang katulad ni Harry Roque na, na nabubudol ay napakalaking tanga talaga. Dahil attorney ka, may pinag-aralan ka, may dunong ka, ba naman dating spokesperson, presidential spokesperson, dating hinahangaan din dahil human rights lawyer etong isang ito. Pero kayang magpabudol? Yun ba yun? Kasi ang term na ginamit niya, nabudol daw siya. Pero ako'y naniniwala na talagang sinadya mong magpabudol para sa personal at pansarili mong interes. Yun naman ang totoo. Dahil kung maniniwala tayo na accidentally nabudol ka, ay tanga, tanga ka talaga. Napakalaking kahihiyan yan. Dahil sa estado ng buhay at kaalaman mo, nabudol ka pa. Ay mano pa kaya yung mga kababayan natin na wala namang mataas na pinag-aralan, hindi mataas ang antas ng kanilang uh, narating sa buhay. Walang problema kung sila ay mabudol eh. Pero yung mga katulad mo na mabudol, ay talagang, talagang may, may, may problema ka. Okay? Hindi ka nabudol. Nagpabudol ka para pansa, sa pansarili mong interes nga. Tapos ngayon, eto na. Eto na po ang panawagan ni Harry Roque, Marcos resign. Dapat daw palitan na. Mm-hmm. Yan. Former presidential spokesperson and UniTeam senatorial candidate Harry Roque demands the resignation of President Ferdinand Marcos Junior over alleged return of dictatorship in the country. Sabi nga nila na kuno nga ay mas malala pa to sa martial law dahil yung nangyari daw na supposedly may rally etong kampo ni Duterte, etong mga diehard na ito sa Bulacan, at yun nga, hindi natuloy, hindi tinuloy, at ang sinisisi ngayon ay yung paninikil kuno, okay? Yung tipong uh, hindi nila, or eto ay freedom nating lahat na magpahayag, may karapatan tayo sa pagtitipon bilang tayo ay nasa demokrasyang bansa, totoo naman yun. Pero yung sinasabing dahilan kung bakit na-cancel yung rally na yan, parang hindi naman tama. Dahil ang totoong dahilan para sa akin, ah, at ito rin ay naririnig natin, ang totoo pong dahilan dyan ay hindi kayo nagkaroon ng malinaw na koordinasyon kung paano nyo hahakutin yung mga tao nyo. Yung mga rally na yan, wala namang katuturan yan eh. Ang gusto lang kasing patunayan na itong mga Duterte ay meron pa rin silang taga-suportang buhay. <laughs> Kasi nga naman, kung, kung ang pagbabasihan ay puro online lang, sa social media lang, ay talagang mga trolls ang totoong supporters na itong mga Duterte. So yan po ang panawagan na itong dating Uniteam senatorial candidate. Siguro talagang masama pa rin ang loob ni Harry Roque, ano ho? Nga naman, pinanalo si Robin Padilla, na kuno ay hindi naman or, or hindi naman talaga itinaas ni, ni Marcos Junior daw yung kamay ni Padilla, ano ho? Magkaibigan sila pero walang endorsement, endorsement na nangyari nga daw. Sabi ni Roque, panahon na para tayo'y magkasama-sama at maghusga na kinakailangang masisante na ang presidente na nambudol sa taong bayan. Okay, hindi mo rin masisisi si Roque kung talagang naniniwala siya na maraming nabudol. Pero ang, ang dapat sisihin or ang dapat isisi sa mga katulad ni Roque ay yung katangahan niya na siya rin ay nagpabudol. So huwag mong sisihin yung mga taong, mga kababayan natin na hindi kasing dunong mo, walang mataas na pinag-aralan katulad mo at nabudol. Mas maiintindihan natin yon. Pero uulit-ulitin ko, yung ikaw ang ay nabudol, Mister Harry Roque, yun po ang kakaiba. Yun po ang hindi natin maintindihan. Tapos ngayon may campaign kayo na ganito. Sige nga. Sige nga. Bakit, bakit resign ang uh, campaign nyo? Siguro alam din kahit papaano na si Harry Roque na, na may dayaan at hindi totoong nanalo etong si Marcos Junior Bakit hindi yun ang halongkatin, halongkatin nyo? Bakit hindi yun ang paimbestigahan nyo at ilabas nyo ang katotohanan para magkaalaman na at sa puntong yan, lalabas kung sino yung tunay na nanalo. Okay. Sabi, ang sigaw ng taong bayan, Marcos resign bago ka namin sisantehin bilang presidente ng Pilipinas. Okay, Marcos resign daw ang sigaw ng taong bayan. Okay, sige lang. Uh, ginagamit niyo po ang taong bayan, ang publiko, ang ating mga kababayan, pero ang totoo niyan, kayo po ay mga diehard. Ang tinutukoy mo lang sana dyan ay yung mga diehard, yung mga D D S. Dahil kayo lang naman ang hayok. Hayok sa kapangyarihan, hayok sa pwesto, hayok sa pera, hayok sa pansariling interes, kayo lang naman yan. Anong mangyayari? Malabo naman ito. Hindi naman tayo pabor kay Marcos Junior Pero mas lalong hindi tayo pabor sa paniniwala ng mga katulad ni Harry Roque na nabalingbing, diba? Na kung saan yung uh, kung saan meron siyang mahihita at uh, mapapakinabangan ay doon siya. Yung mga ganyan tao po ay walang pansariling uh, or walang matibay na prinsipyo sa buhay. Kaya kawawa.